Hi po sa inyong lahat! Welcome back po sa aking YouTube channel. So ngayon, magluluto po muli tayo. So I hope samahan niyo po ako guys sa aking pagluluto. So gagamit po tayo dito ng isang maliit na piraso ng kalabasa or yung pumpkin. Ayan, hahatiin natin sa um, kalahati and then uh, yung kalahati lamang po ang gagamitin natin. So una, babalatan po muna natin ito. Saka po natin ito tatanggalin yung kanyang buto. Ayan guys. So ang uh, recipe po natin ngayon is yung halo-halong gulay. Pero kung um, pero yung mga gulay na gagamitin ko is yung available lamang po sa akin. So ito po yung tinatawag natin na um, ginataang gulay. Ayan, napakasimple lamang po ang mga sangkap na ating gagamitin dito. And yung available lamang po sa atin ang uh, pwede nating ihalo. Pero kung may mga fresh po kayo or mas maraming gulay, ayan, mas maraming gulay, mas masarap. Ayan. So, kung bago po kayo sa aking channel at hindi pa po nakasubscribe, um, pwede niyo pong pindutin yung subscribe button sa baba. And then, pakipindot lamang din po yung uh, bell button para updated po kayo sa ating mga susunod na uh, mga bagong videos na ating i-upload. At kung may katanungan po kayo or may suggestions na gusto nyong uh, lutuin natin, pwede po kayong mag-comment sa baba and then atin pong um, um, lulutuin kung ano po yung mga inyong mga request sa atin pong uh, makakaya. Ayan. Maraming maraming salamat din po sa inyong lahat guys, sa lahat po ng nanonood ng aking uh, uh, vlog for today. Thank you, thank you so much po sa inyong lahat. And um, kung saang bansa po kayo nanonood, pwede niyo pong i-comment sa baba at atin pong i-shout out sa ating susunod na video. Ayan guys, at um, konting kahilingan lamang po sa inyo, um, pwedeng paki-like and share lamang po ang ating uh, video for today. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan, ito lamang po ang gagamitin natin. And then, gagamit din po tayo dito ng ilang piraso ng bawang. And ganun din po, um, uh, hihiwain natin ito sa maliliit na piraso. And then, gagamit din po tayo dito ng isang piraso ng uh, sibuyas. Ayan. So, yun lamang po ang uh, sangkap natin gagamitin. And then, gagamit din po pala ako dito ng konting pork belly. And nahiwa ko na rin po siya. Ayan. So, ayan. Thank you, thank you po sa inyong lahat sa nanonood po sa aking vlog for today. Mega mega love shoutout po sa inyong lahat. Ayan. Sana mapanood nyo po ang ating uh, cooking vlog hanggang sa dulo po. Ayan. Maraming maraming salamat po.
Yung kompletong recipe po pala is nasa dulo ng ating video. So sana um, hanggang dulo po panoorin nyo po guys. Ayan, so umpisa na nating magluto. So naglagay po ako dito ng dalawang tablespoon ng cooking oil and then atin po munang gigisahin ang ating sibuyas ng isang minuto. Ayan, so pagkatapos ng isang minuto, ayan, ilalagay na natin ngayon ang ating bawang. At pagkatapos, gigisahin uli natin ito ng isa pa, isa pang isang minuto. Hanggang sa mag-brown siya ng konti or um, lumabas ang aroma ng ating panggisa. Ayan, so after ng isang minuto ulit, ilalagay na natin ngayon ang ating pork belly. So, hiniwa ko na po siya ito sa maliliit din na piraso or bite sizes. Ayan. And then, saka po natin gisahin. Uh, ituloy lamang po natin ang ating paggisa hanggang sa um, mag-brown konti or mag-iba ang kulay ng ating pork belly. Ayan guys, so ayan. Ginisa lamang po natin ito hanggang sa mag-brown siya. So ito, nag-brown na po siya. At pagkatapos, maglalagay po tayo dito ng konting tubig. Kasi hindi pa po siya luto or hindi malambot ang ating pork. So, uh, maglagay tayo ng konting tubig and then isisimmer po natin ito for another ten minutes hanggang sa lumambot po ang ating pork. Ayan. And of course, tatakpan po natin siya para madali po siyang um, kumulo or maluto. Ayan guys, so pagkatapos ng sampung minuto, ayan, i-check po natin siya and then saka po natin ito hahaluin. So ang pork po natin is ano, um, malambot na siya or medyo malambot na siya. And ngayon ilalagay na natin ang ating kalabasa at ang ating uh, okra on, and then gaan ang ating green beans. Ayan. Ito lamang po ang sangkap na ating gagamitin ngayon or ang ihahalo natin ngayon. Saka po natin ito halo-haluin para mag-combine po lahat.
Pero kung may talong po kayo, pwede niyo pong dagdagan, o kung anong mga gulay na meron po kayo, pwede rin yun pong idagdag. Ayan, mas maraming gulay, mas masarap. Saka po tayo maglagay dito ng one tablespoon of light sauce, or kung wala po kayong light sauce, pwede din po ang salt. Ayan, saka po tayo maglagay din ng konting paminta, pandagdag lasa po sa ating niluluto. Or pwede po kayong maglagay dito ng uh, magic sarap, or kung anong mga spices na meron po kayo. At saka po tayo maglagay dito ng one cup of coconut milk. Ayan, saka po natin haluin para mag-combine lahat ang ating mga sangkap na ating nilagay. And then tatakpan po muli natin and continue to simmer for about ten minutes para lumambot po or maluto yung kalalagay natin na mga gulay. Ayan guys, so after ten minutes, ito na po siya.
Pinapakain nito.
Ayan, haluin po muli natin siya.
Eh, si Iba naman ang ano ko, sabi ni, eh, sino bang beneficiary?
And then, um, luto na ang ating ginataang gulay.
Di ba ako? Sabi ko sa kanya.
Ito po ang ating recipe for today.
Nakalagay doon eh, sa Cosmo.
So kung nagustuhan nyo po, um, kindly give me a thumbs up and also kindly share our vlogs for today.
Iba, anuhin mo na yung mga beneficiary para may maipost na tayo sa ano.
Ayan, so luto na guys. Ayan, and uh, sana nagustuhan nyo po guys ang ating um, recipe for today. Ayan, so maraming maraming salamat po sa inyong lahat guys, sa lahat ng panonood. And gusto ko lamang din po magpasalamat sa lahat ng uh, bumubuo ng Team Suen Families. Maraming maraming salamat din po sa inyong lahat guys sa patuloy nyo pong pagsuporta sa aming mga channel. And of course, gusto ko lamang din pong magpasalamat sa lahat ng aking mga subscribers na lagi pong nandyan, na sumusubaybay sa aking channel. Ayan, thank you, thank you so much po guys. And sana pagpalain po tayo ng uh, Maykapal. Ayan. And uh, hanggang dito lamang po, and I hope to see you guys in my next vlogs. Thank you. Bye-bye.